Hi! Good morning! Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano nila kinabit yung aming solar panel dito sa bagong bahay namin. Actually, itong bahay namin na to, um, nabili namin to na wala pang solar panel. Pero, uh, magandang yung bubungan namin is magandang lagyan ng solar panel, kaya pinalagyan namin ito. Way back two thousand twenty-two, nung binili namin ito brand new. Then, um, mga ilang buwan lang after namin lumipat dito sa bahay, pinalagyan na rin namin ito ng solar panel para makatipid kami sa kuryente. Dahil sa sobrang taas, biglang taas ng, uh, singil ng kuryente ngayon dito sa Japan is sobrang, uh, mas makakatipid daw kami if meron kaming solar panel sa na sarili namin. Sobrang laki ng solar panel na ikakabit nila, parang, mm, parang bed frame kalaki. Then eto naman yung nakalagay na itong malaki na to na parang ref is eto yung kusang iinit. Uh, dito manggagaling yung aming, uh, hot water na lalabas if lalo na kapag winter at mag, um, bathtub kami.
Ang laki.
So dito manggagaling yung aming hot water galing sa, uh, solar panel din na iniipon niya yung energy at magiging kuryente siya.
Parang malaki pa sa ref. Parang dalawang ref, no? Kalaki.
So maganda siya. Then eto naman yung, uh, after na, na nailagay na nila sa bubungan namin. Kaya mas nakakatipid na kami ngayon sa kuryente dahil mas mura yung binabayaran namin monthly compare kapag wala kaming solar panel. Kaya good din itong naging desisyon namin ni hubby ko na to. Thank you for watching! See you in my next video. Bye!